Paulo Avelino, gusto alagaan anuman meron sa kanila ni Kim Chiu.
Chikatezz today.
Talagang naaliw ang mga fa-ney kay Paulo, halata kasing excited ang aktor, at gustong alagaan ang tambalan nila ni Kimmy, sapagkat siya ang unang nag-initiate ng bagong channel para sa KimPau fans. Humakot ito ng pagsang-ayon mula sa netizen, nang kunin ng aktor ang reaksyon ng mga fa-ney sa plano niyang dalhin sa isa pang social media platform ang love team nila ni Kimmy. Nagpa-survey si Paulo sa kanyang ex-post kung dapat nga ba siyang gumawa ng KimPau sa Discord channel. Sabi pa niya, "Good vibes lang. Moderated so walang nega at toxic." Makikita sa poll na 90% ang yes, 3% lamang ang no, at 9% ang nagtatanong kung ano ang Discord. Ang Discord channel ay gaya rin ito ng X, ngunit mas magkakaroon ng pagkakataon na makapag-usap. Isa itong messaging application tulad ng WhatsApp at Messenger. Ang mga gamers ang karaniwang gumagamit ng app na ito. Maaari rin naman makapag-usap through voice chat ang bawat isa, at inaayos nito ang usapan ng mga participants na umiikot sa kanilang topics o activities. Mabibigyan rin ng pagkakataon magpalitan ng opinyon ang bawat isa, at diskusyon ayon sa kanilang gusto. Dahil nga dito, natuwa at nasabik naman ang mga netizen, dahil magkakaroon sila ng pagkakataon na mag-usap ang lahat ng KimPau fans. Sang-ayon naman dito si Kimmy, dahil siya nga mismo ay nag-reply sa post ni Paulo, nagtatanong siya kung paano sumali. Malamang maging si Kim ay natutuwa dahil gusto alagaan ni Paulo ang kanilang love team. Kaya naman, palagi nakasuporta si Kim kay Paulo, lalo na nga at ng number 1 movie sa isang streaming app ang Elevator ni Paulo Avelino. Isang araw nga matapos itong lumabas sa nasabing streaming platform ay nanguna na kaagad ito. Matatandaang dumalo si Kim sa premiere night ng Elevator noong April 23, sa SM Cinema North EDSA, at nag-promote pa siya ng pelikula ni Paulo sa It's Showtime. Binati kaagad ni Kim ang kanyang ka-love team sa X, dahil sa achievement ng pelikula sa streaming app. "Congrats Jared! With 3 clapping hand emojis," post ni Kim sa X kung saan binanggit niya ang name ng character ni Paulo sa movie.
Reply naman ni Paulo, "Thank you Chinita. With praying hands or gratitude emoji." Iba ang naging dating sa KimPau fans ng pagtawag ni Paulo kay Kim ng Chinita, na talaga namang nagpakilig sa kanila. Say naman ng isa pang fan ay, "Feeling ko kinikilig si Kimmy ngayon. Ginulat mo naman kami sa pa-Chinita mo Pau, parang kailan lang Kimmy yan, baka soon, babe na, manifesting."